Nasubukan nyo na bang tumira sa isang lugar na walang lupa? Bakit kaninyo? Saan naman yun? Ang mga nakatira kasi dito, dekada-dekada nang nakalubog sa tubig ang tirahan. Ano na nga bang nangyari sa kanila? May pag-asa pa bang mamuhay ng normal ang mga nasa floating barangay? Mga bahay na dekada-dekada nang nakalubog sa tubig. Mga batang pinagkaitan ng palaruan. At mga hayop na halos hindi nakakatapak sa lupa. Yan ang matagal ng sitwasyon ng ArtexCompound sa Malabon City.
Dahil nga ang Artex ay napapalibutan na, di ba? Mababa na siya at napapalibutan na siya ng mga mas matataas na mga kalsada, nireclaim na yung uh, lote sa likod niya. So, yung pagtatapunan niya ng tubig ay naging imposible na. Halos imposible.
Pagmamay-ari ng pamilya Tipoko ng Artex Development ang compound pala na ito. nineteen sixty pa nang magbigay sila ng libreng pabahay sa kanilang mga manggagawa. Pero noong nineteen eighty-four, nag-aklas ang mga manggagawa dahil sa hindi makatarungan daw na oras ng trabaho, mababang sahod at kawalan ng benepisyo. Nakilala namin ang mag-asawang sina Nenet at Henry Sabran, ang mga naunang nabigyan ng pabahay sa compound.
Nilock out nila, wala na kami trabaho. Ang ginawa namin, sinabayan namin ng file ng, ano, ng kaso sa DOLE.
Dahil sa matinding pagwewelga ng mga empleyado ng Artex, napilitan itong ipasara. At kasabay ng pagsasara ng kumpanya ay ang pag-uumpisa naman ng pagbaha sa lugar. Noon hanggang tuhod pa lang daw ang baha sa Artex, hanggang lumala na ng lumala.
Ang tubig talaga, anim na buwan tuyo kami.
Natutuyo pa.
Anim na buwan
Kasi may bomba pa, kaya pa ng bomba noon.
ulan, baha kami.
Ang Malabon City ay isa sa syudad sa Metro Manila na mabilis bahain. Nasa mababang lugar at napapalibutan din kasi ng tubig ang Malabon tulad ng Tullahan River at Manila Bay. Kaya mabilis ang pagtaas ng lebel ng baha dito lalo na tuwing tag-ulan.
Napatuyo namin yan. Uh, nag-pool kami ng resources with the, uh, with the national government, yung mga kaibigan natin sa B F P, yung mga kaibigan natin sa ibang mga, mga, mga negosyante, pinagtulong-tulungan namin at uh, nalinis, na, na, na-pump out namin. Talagang matinding linisan ang nangyari that time. Pero sad to say, wala pang isang taon tumagal. At uh, dahil nung bumuhos ang ulan, napuno uli ang Artex ng tubig.
two thousand four, tuluyan nang naging floating compound ang Artex. Gumuho ang perimeter wall sa pagitan ng compound at ang katabing malaking palaisdaan. Kaya ang dating malatuhod na baha, tumaas na hanggang anim na talampakan na ngayon. Lagpas tao na ang tubig na hindi humuhupa.
Gawa yun nga yung mga karatig lugar, katulad yan, sa likod niya, pabahay niyan, palaisdaan yun. Nagtambak sila hanggang dito na pumunta lahat ng mga tubig. At tapos yung, tapos yung itong mga kuwan naman, yung mga kalsada nag-upgrade din sila, di ba?
Kasi palaisdaan yan dati dyan.
Tapos pataas na pataas sa tambak yan. Tapos di, saan pupunta ang tubig? Dito lahat sa amin, galing sa mga pabrika, mga, mga, mga binubuhos sa pabrika ng mga chemicals, pupunta dito.
Dito na sa amin lahat. Mga kalsada, ilang tambak na yan, ilang ano na yon.
Pati sa palengke, binubuhos ng mga nagtitinda ng isda, mga langsa dito pupunta kasi pinakabasin yun, mga tuyo.
Dito lahat yan tambak.
Tapos hanggang tubig.
Dalawampung taon nang tinitiis ni Nenet at Henry ang kalagayan ng lugar. Hindi pa rin nila maiwan ang kanilang bahay, lalo pat marami silang alaala rito kasama ang namatay nilang anak.
Ang yung pangarap sa buhay, wala na.
Naglaho ang lahat nung nawala siya kasi ang taas talaga ng pangarap niya sa anak niya eh.
Biglang nagdaw.
Dahil sa totoo, yung nakapag-aral siya, nakatapos siya ng computer programming.
Programming.
Ang gusto talaga ng anak, ang sabi na nito na, anak, habang malakas pa ako, talagang susuportahan kita sa pag-aaral mo.
Architect.
Namatay ang anak nilang si Sandy dahil sa pneumonia at atake sa puso. Pangarap sana ng kanilang anak na makaalis sa lugar na ito.
Nawala siya, sabi ko, paano na kami nito dahil wala. Kumbaga sa ano, siya ang mata namin.
Ang pangarap.
Kung ang mag-asawang Sabran patuloy sa pagdadalamhati habang lumalaban sa kanilang karapatan, ang ilan namang nakatira dito dumidiskarte para mabuhay. Ito ang floating ArtexCompound dito sa Malabon City. Kahit ito ay napapalibutan at inaanod na ng tubig baha sa loob ng mahigit dalawampung taon, ay umabot pa rin ng anim na pung pamilya pa rin ang nakatira dito na ayaw umalis. At ginawa na nga rin nilang kabuhayan ang pagpapasakay sa mga bangka. Magkano, nanay? ten to twenty pesos ang balikan dito sa pagsasagwan sa bangka. Nakilala namin si Noel Alicaba, kindergarten teacher sa Panghulo Elementary School. Dahil sa pagiging bangkero sa compound, natapos niya ang kanyang pag-aaral.
Kailangan ko matulungan yung mama ko sa pagpapaaral sa akin. Kaya nagbangka po ako. Which is nakatulong naman po talaga sa akin sa pag-aaral ko, lalo na kapag may mga project sa school na hindi inaasahan, hindi ko po kinukuha.
Ang nanay ni Noel ay nagtatrabaho rin sa Artex. Dito na sila ipinanganak at lumaki. Nang magkasakit ang kanyang ina, nagsumikap si Noel na makapagtapos para makatulong sa pamilya lalo na sa kanyang mga pamangkin.
Nung nag-stop po ako sa work, nag-daycare center po. Nakita po ng director namin na may potential ako na talaga maging guro. So yun po yung naging wake-up call ko na mag, mag, ano na po, mag-take ng education.
Hindi man naabutan ng nanay ni Noel ang pagtupad niya sa pangarap na maging guro. Alam naman niya na masaya ang kanyang namayapang nanay sa kanyang narating. Kahit malaki na ang kanyang kinikita, imbis na lumipat na lang ng tirahan, mas pinili pa rin ni Noel na ipagawa na lang ang kanilang bahay. Hindi niya raw maiwan ang lubog na compound.
Yun nga kasi memories nga po ng mama ko, nung mga kapatid ko, nung sama-sama pa kami dito sa bahay. Yun po. Kaya hindi talaga ako, hindi ko talaga yung option yung umalis po ng compound po namin.
Marami ang nangangalampag sa lokal na pamahalaan ng Malabon tungkol sa sitwasyon ng ArtexCompound. Sagot naman ng L G U, hindi nila napapabayaan ang lugar, sadyang may mga limitasyon lang daw talaga sa tulong ng kanilang ibibigay lalo na sa redevelopment ng lugar at pagpapababa ng tubig sa compound na ito. Ito pala kasing lugar na ito ay pribadong pag-aari ng Artex Development. Kaya narito pa rin ang mga residente lumalaban at hindi basta-basta magagawa ng flood control system ng L G U ng Malabon. Samantala, tuloy pa rin ang kasuhan sa pagitan ng mga residente dito at ng Artex Development.
Wala kaming ibang hinahangad kundi bayaran kami. Harapin niya ang manggagawa kung ano ang problema, kung ano ang kabayaran sa amin at itong paninirahan namin.
Hindi.
Violation of the minimum wage law and other labor standards ang kasong isinampa nila sa Artex. Pero dahil na-enlist ang compound hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakukuha ang pera na ibinigay sa kanila ng korte.
Nag-private nga siya eh. Madidemanda naman tayo for technical graft, di ba? Andiyan na yung tupad ng gobyerno, yung A I C S ng uh, D S W D. Ngayon, napakabitan namin sila lahat ng mga linya ng tubig. Hanggang sa kaliit-liitang bagay, kasama nila kami. Kasama nila ang barangay, kasama nila city government, tumutulong sa kanila.
Hindi lang laban sa karapatan ang kanilang problema. Dahil matagal na silang nakalutang sa baha, nakikipaglaban din sila para sa kanilang kalusugan.
Isipin
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm KorinaSanchezRoxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
natin waterborne diseases. Okay, ano ba yon? Typhoid, okay, amoebiasis, salmonella, dysenteria. Kung makukontamina yung water source nila po, diarrhea talaga. Acute gastroenteritis ang pwedeng E. coli, parasito, bulate.
Paliwanag ni Doc Ray, kahit na matagal na silang nakatira sa lugar, hindi pa rin sila immune sa mga virus at bakterya na nakukuha sa baha. Kaya ang paalala niya, huwag papakampante.
Maging malinis sa sarili para maiwasan po natin yung mga skin diseases, maligo araw-araw. Number two, palakasin ang naturalesa or immune system ng iyong sarili para po may panlabang ka naman kahit paano po sa mga sakit. Maging malinis sa kapaligiran. So, so kinakailangan po maging partikular sa kalusugan pag may naramdaman na, uh, wag na pong magdili-dali, no? Dumiretso na kaagad sa pinakamalapit na health center, libre naman po ang konsultasyon.
Malayo pa ang lalakbayin ng sitwasyon ng mga residente ng ArtexCompound, pero umaasa pa rin ang mga residente ng floating barangay na darating ang araw na muli silang makakatapak ng lupa. At ang kanilang bahay, buhay at kinabukasan ay hindi na magiging palutang-lutang.
Marumi, puno ng basura at may masangsang na amoy pa. Yan ang naging mukha ng Pasig River sa napakahabang panahon. Pero alam nyo ba na minsan ding naging kaakit-akit ang Pasig River sa ating kasaysayan? Napakaganda at malinaw pa ang tubig sa nooy Rio de Pasig kung tawagin sa panahon ng Kastila. Naging sentro ito ng kalakalan at transportasyon. Sa lawak ng ilog na nagdurugtong sa Manila Bay at Laguna de Bay, maraming kabuhayan ang umunlad at umasenso. Pero kasabay ng pag-usbong ng iba't ibang industriya, modernisasyon at paglago ng mga infrastruktura sa Metro Manila. Dagdag pa ang paglala ng polusyon dahil sa lumobo ring populasyon ng mga nakatira malapit sa Pasig River. Napag-iwanan, napabayaan, at naging tambakan ng basura ang Ilog Pasig. Naglaho ng tuluyan ang dati nitong ganda. Mula noon, iba't ibang proyekto nang ikinasa ng iba't ibang mga administrasyon para lang maibalik ang ganda at sigla ng Ilog Pasig.
Pinatawag ko ni First Lady, Secretary, pwede, pwede ba natin ayusin yung Pasig River? Kasi uh, napapansin namin na dumudumi at walang nangyayari at sana kung gagawin natin, kayang tapusin. At huwag mong uh, papangakuan na hindi matatapos. Sabi ko naman po naman kay First Lady, pakikinabangan po natin yan in three years time.
Ang Pasig, sama-sama nating bigyang buhay muli in three, two, one!
At ngayong twenty twenty-four, ginulat ang publiko nang ipinakita ang bagong mukha at transformasyon ng Ilog Pasig. Isang pang-world-class na pasyalan at kapaki-pakinabang na estruktura ang binuksan ng kasalukuyang administrasyon. Ito ang New Pasig River Esplanade sa likod lang ng Manila Post Office. Ang disenyo at konsepto, lahat nakabase sa kulturang Pinoy. Ibibida sa bawat stations ang mga sayaw at tradisyon sa bansa. Tulad ng pandanggo sa ilaw na una nang ikinabit ang mga materyales, lahat proudly Filipino-made. Europe feels, hindi po ba? Ito ang showcase area ng bagong bukas na proyekto ng pamahalaan. Ang Pasig Bigyang Buhay Muli ay inisyatibo ni Pangulong Bongbong Marcos. At layunin nito na makatulong sa problema sa transportasyon at traffic, sabay pagbabalik ng sigla ng turismo dito sa Kamaynilaan.
Sa nakaraang pasinaya ng showcase area na ito, puno ng pag-asa at pagmamalaki si Pangulong B B M sa mga ipinapangakong magandang benepisyo na maibibigay ng proyektong ito hindi lang sa mga mamamayan pero higit sa pambansang ekonomiya.
I grew up by the Pasig River. Today, I work by the Pasig River. I live by the Pasig River. I shuttle between the two, my workplace and my residence, by boat through the Pasig River. So when it comes to knowing the state of Pasig River, I do not merely rely on statistics reported, but by sight and smell on my morning and evening commutes. Mga kaibigan ko, hindi tayo rito para ay mapag-usapan. We do not, we're not here to wax uh, nostalgic to the past or wax poetic of the beauty that it once was. Rather, we are here to blaze a path forward for this national asset. We are here to reject the defeatist view that the Pasig River is beyond redemption. We are here to consecrate ourselves to the mission of transforming Pasig River to what it is supposed to be: a living river of multiple benefits for the multitude, featuring safe walkways and bikeways along its banks, a green corridor that will serve as lungs for our city's needs, a string of parks for communities nearby. Along the twenty-five kilometer stretch will judiciously sprout commercial enterprises run by the best stewards and the strongest stakeholders of the river's development, the people themselves. We envision civic spaces where our children will play, our seniors will relax, families will exercise, artists can showcase their talents, and the creative can display their wares. We want it to be a permanent exhibit area of green technology that works, from solar lights to rain harvesting facilities, sustainable practices like urban gardens. We will also maximize this ready-to-use but underutilized maritime highway.
Sinang-ayunan din naman ito ng mga kababayan natin.
Nung bata pa kami, nagpupunta kami rito, maganda na. Lalong nangyari ngayon, mas naengganyo kami at pwede itong maging tourist spot.
Maraming may offer sa mga turista at exciting akong makita yon.
Sabi nila medyo madumi, may amoy. Pero so far ngayon, wala. Talagang okay ang proyekto ng ating presidenteng si B B M.
It's a good place to hang out, especially after school or even after work.
Excited na rin po ako maging uh, tourist spot ito kasi maraming magkakatrabaho sa lugar na to.
Marami ng ilaw, unlike before na sobrang dilim niya, marami mga snatcher, and may security guard. So alam mo na safe na safe ka.
Sa pamamagitan ng Executive Order thirty-five, inatasan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Interagency Council for River Urban Development para magtulong-tulungan sa kasalukuyang rehabilitasyon ng Pasig River at kalapit na mga water systems. Sa loob ng tatlong taon, tinatayang matatapos din ang labing walong bilyong pisong halaga ng proyektong ito. Pero sulit naman daw para sa Kamaynilaan at sa kahabaan ng Pasig River dahil maraming Pinoy ang makikinabang at magkakaroon ng hanap buhay. Kasama din kasi dito sa plano ang pagtatayo ng mga restauran at cafe sa paligid ng walkway na ito. Mas bibigyan ng pansin ang makatulong at makapagbigay ng daang libong trabaho at hanap buhay sa mga Pilipino.
So, pagka nagkaroon ng commercial development, not only for construction, after the construction, magkakaroon na ng trabaho. Restaurant, uh, shops, everything. So, tuloy-tuloy na yung trabaho.
Kinokonsidera din ng pamunuan ang malaking bawas lugi ng ekonomiya dahil sa problema sa trapiko. Base kasi sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA, aabot ng bilyong piso ang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa walang galawang takbo ng traffic sa Metro Manila.
Ito mapapansin mo, may mga hagdanan along the way. So, may hagdanan. Pagpunta sa kabila, may hagdanan. So, wala na to istasyon. Pagbaba mo rito, papara ka na lang. Hindi ka na maghihintay sa istasyon. So, pagpara mo, darating sa yung boat yan. Kasi meron tayong boat na parang bus. Parang bus lane na mahabang dire-diretso. Meron din tayong maliliit na boat na can travel in a short distance.
Sa pagpapaganda ng kahabaan ng Ilog Pasig, sinisiguradong malaking porsyento rin ng kita sa turismo ang madadagdag sa bansa. May sampung libong pamilya na nakatira malapit sa Ilog Pasig ang maaapektuhan ng proyekto.
Ito po utos ng ating Presidente at the First Lady po. Wala pong gagalawin dyan hanggang di naaayos yung mahihirap. Kaya po kami nag-umpisa sa walang, walang I S F. Kasi ang bilin po niya, bago niyong galawin yan, maglagay kayo ng uh, resettlement. Kaya po meron pong dalawang malaking resettlement na ginagawa namin ngayon. Lahat ng mga epekto along the Pasig River, doon na natin ililipat. In city, ha. Ang sinasabi lagi ni Presidente at ni First Lady, na sana <clears throat> na yung mga wag ililipat sa malayo para, kasi ang trabaho nila nandito.
Umaasa ang pamahalaan na maibabalik ang kinang ng Pasig River.
Kaya po itong Pasig River na ito, hindi lang po ito beautification.
Ito po ay functional. Kaya naging functional yan kasi pinagdugtong mo yung Laguna de Bay and Manila Bay. Imagine yung Pasig River has fourteen uh, bridges. Uh, napagduktong-duktong natin yung twenty-seven kilometers na Manila Bay sa Laguna de Bay na malalakad na at mababike ng mga Pilipino.
Bahagi na ng ating pagka-Pilipino ang Ilog Pasig. Nagkaroon ito ng mahalagang papel sa kasaysayan at maraming pag-unlad sa bansa. Kaya marapat lang na suklian ng pag-aalaga at malasakit. Ang likas yamang ipinagkaloob ng langit sa Pilipino, ang Ilog Pasig. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.